Better use. Kung yan ang gusto niya, madaling pagbigyan yan. Boxing na lang para
Ito na nga po mga kababayan po natin, mukhang nahulog sa bitag ni Mayor Baste itong si Diwata Torre dahil mukhang naubos po yung pasensya ni Torre sa mga paghahamon umano ni Mayor Baste na suntukan na lang. At ngayon si Torre na yung naghahamon na magboxing daw po sila ni Mayor Baste sa Araneta Coliseum. Alam nyo kung ang pag-uusapan dito is sports lang, hindi po siya aatrasan ni Mayor Baste. Pero alam naman natin kung gaano po katuso itong si Diwata, no, mga kababayan natin. Kung gusto niya talaga na magyaya ng boxing kay Mayor Baste, no, total pulis naman siya, marami siyang tauhan, pumunta siya sa Davao at doon na lang sila magboxing. At least, kung ano po yung gagawin nila kay Mayor Baste, ano po yung pang tutuso na gagawin nila kay Mayor Baste, at least nandun yung mga Dabawenyos. Kasi traidor po itong si Torre. Ay, yung mga ganitong klaseng paghahamon, hindi natin dapat pagkatiwalaan yan. Kaya sabi ko nga, nahulog po siya sa bitag ni Mayor Baste dahil nagpapakita lang ng pagiging mababaw niya at mahinang nilalang itong si Torre. Imagine mo mga kababayan natin, galing mismo sa PNP chief, tapos ngayon nagpapakita ka ng pagiging pikon mo, no, sa paghahamon sa'yo ng mga ganitong klaseng sinasabing suntukan daw. Pakinggan natin itong interview ng media. Kasi ang nagpapainit dito kay Diwata Torre, no, ay ang mainstream media. And nakita naman po natin sa pagmumukha ni Torre ay hindi naman ito seryoso, no. Pangiti-ngiti lang, no. Kasi kung papatulan po ito ni Mayor Baste, yung basag niya na mukha, ay lalong mababasag. E tingnan niyo naman, pumuti ng konti. Mukhang nagpapaganda itong si <laughs> Torre eh. Kita mo yung tsura ni Torre at pangatawan ko po. Wala itong binatbat kay Mayor Baste. Pero kung gusto niya, sa Davao. Kasi traidor ito, mga kababayan.
Hinamon daw kayo ni Vice Mayor Baste Duterte ng suntukan.
Ano sir?
Pero anong reaction niyo po?
Pero parang scripted yung tanong, no? Parang alam na ni Torre at mukhang pinaghandaan niya rin yung sagot. Parang pasabog na lang ito ng mainstream media eh.
Mga ulo talaga kayo eh. <laughs> Pero tama-tama dahil marami ang nasalanta ngayon ng bagyo at baha. Maybe we can use this moment or this opportunity for to raise funds in a, well, charity boxing match. This coming, kung para mabilis, this coming Sunday sa
Iyabang, you know. <laughs> Bugok talaga ito. Kasi kung papatulan ito ni Mayor Baste, maganda sa Davao. Alam mo sa Araneta Coliseum, no, alam naman natin na traidor po ito eh. Mamaya pag pumunta si Baste dyan at pinatulan, ano, Biglang arestuhin niya o kung ano naman yung pakulo niya. Eh, napaka-traidor ito eh. Pero kung talagang seryoso sa dyan, sa kanyang pinagsasabi, di dapat magkaroon ng press conference, no? Talagang formal na match ba? Hindi yung ganitong napaka-informal na maghahamon lang, punta ka dito. Magkakaroon ng press conference, no? Yung nakasit up talaga ng maayos, yung may mag-o-organize. Ay, palagay ko, mga kababayan po natin, hindi naman siya aatrasan. At ako sigurado na hindi po siya aatrasan ni Mayor Baste sa kanyang paghamon. Basta siguraduhin lang, no, na safe ang mangyayari. Eh, ito, tuso ito eh, mahirap din, no? Ngayong nahulog po siya sa bitag ni Mayor Baste dahil siya na ngayon ay nagpapakita ng pagiging pikon, no? Ay, kasi PNP chief ka ha, dapat i-promote mo peace and order, pero ngayon ikaw nagpapakita ng pagiging pikon. Yeah? And wala naman itong laban kung talagang seryoso ang gusto niya, di ba? Pero ito hindi ito seryoso, mga kababayan natin. <laughs>
Araneta, 12 rounds, pwede. 12 rounds sa suntukan para maganda. At para medyo marami rin ang ma-raise natin. Siguro you can find sponsors per round, may mag-sponsor. So, let's place their merchandise before each round. So, 12 rounds para medyo marami-rami ang sponsor at marami tayong
Kaya-kaya 12 rounds dito, putang ina. Nagtatawanan nga lang ni Baste pa nung humawak ng baril. <laughs>
May raise na pondo.
Sir, can you give us a background?
Naghamon siya na suntukan. And sa atin naman, whether he's serious or not, sa atin, let's just put this on a better use. Kung yan ang gusto niya, madaling pagbigyan yan, boxing na lang para madali set up. At gawin natin this coming Sunday, 9 o'clock. I'll be there in Araneta. I'll ask Araneta to
I-organize mo na maayos, Torre. No? Huwag yung pupunta ako ganitong oras. Organize mo na maayos, magpa-press con kayong dalawa kung gusto mo talaga, no? And formal. Agad-agad, eh, hindi pa nga na-organize, tapos agad-agad na suntukan. Ganap ka ng ano talaga, ng event. Gawin mong event talaga, no, maayos. Huwag yung parang pagyabang-yabang lang. Obvious naman mga kababayan natin, nagtitrip lang si Torre eh. No, agad-agad linggo. Magawa ka ng ano talaga, kung gusto mo talaga mag-organize, pwede naman eh. Kasi pulis ka naman eh. No, marami ka namang hawak dyan and makipag-coordinate ka dyan sa Philippine Sport Commission. O sabihin mo, magpapawis kayo ni Mayor Baste. Wag yung nagmamayabang ka lang sa mystery media, tang ina. Baka mamaya pag nandyan na, eh, ay, ayaw ko. <laughs> Eh, alam mo itong sinabi ni Torre, pagyayabang-yabang lang ito, mga kababayan po natin. Baga ano lang ba, yung palak-palak lang sa Ilonggo. <laughs>
set up a boxing ring. Hopefully, they will oblige. Kung wala naman, di maghanap tayo ng kung saan sino gusto niyo.
Nakita ko yung mga comments sa social media. Bakit kailangan mong patulan si Baste?
Ay, hindi naman. Hindi ko naman siya pinapatulan. I just see this an opportunity para
Di ba? At kailangan mong patulan. Kasi pikon nga.
Tapos ngayon, dahil dihado po siya, no? And parang ano lang, parang ganito lang nangyari sa administrasyon ni Marcos Jr. Wala po silang nagagawang matino, hindi po nagtatagumpay ang kanilang mga pagmamayabang, yung 5 minutes quick response niya, <laughs> palpak. <laughs> Pinagtatawanan nga po ng taong bayan, nakikita namang scripted sa mainstream media na videohan, o diversionary tactics. Kunwari patulan niya si Mayor Baste para mag-iingay lang siya. Yun lang yun. Pero syempre, si Mayor Baste, hindi naman basta-basta sabihin, "Oh sige, patulan natin to." Mahirap kasi traidor po itong si Torre. At nakita naman natin kung anong ginawa niya kay President Duterte. Mamaya pag sabihin ni Mayor Baste, "Oh sige, pumunta ako dyan," no? Aarestuhin niya sa ibang kaso naman, mga kababayan. Mahirap. So, at the same time, ako, sigurado hindi talaga lalaban ito si Torre. Hanggang ano lang to, hanggang kwento lang ito. And siyempre, pag kumagat na si Mayor Baste, mamaya may ibang kaso na nakakaharapin ito si Mayor Baste. At alam ko mga kababayan po natin, paghamon ni Mayor Baste, ulitin ko ha, matagal na ito eh. Kasi mamaya pupuntahan natin yung kanyang bagong ano, bagong Basta't Dabawenyos, no?
Makatulong sa ating mga kababayan. Kaya nga, sigurado marami ang sponsor nito. And I think that all the proceeds that we will raise, we will donate to charity. Ako, I will donate to charity kung ano man ang part ko rito. At
Ito, pagmamayabang lang ito kay Torre, mga kababayan natin. Anyway, puntahan natin ha. Ito kasi yung ano, ito yung interview or parang Basta't Dabawenyo ni Mayor Baste.
Ni
Walang ganyan eh. Walang paghamon na ganyan eh. Pinag-uusapan na doon is 5 minutes quick response, no? Wala akong nakita eh.
Ni Torre, hindi makikinig sa akin, he will not cooperate, then it's up to them. Okay? So, sinabi naman ni Torre na may 3-minute response, sana ma-feel ng mga Dabawenyo. But, tingin ko, gagawin niyan harassment lang talaga. <laughs> Do not worry.
So, yan ang naging comment ni Mayor Baste eh. Panoorin pa natin.
Mr. Torre, sanay na ako sa iyo.
Sanay na sa pagiging mayabang.
Sanay na kami sa iyo. Kinidnap ko nga yung tatay ko eh. Okay na yan. Na just do whatever you want. You have 2 years until finding candidacy sa 2027. So, at saka may kaso ka na ngayon eh. Think about it. Gusto mo harasin ako, harasin mo lang ako. Kasi matapang ka lang naman, eh, we have the position eh, pero kung suntukan tayo, ano ko makaya kita?
Ito pala. Ay, ito pala yung hamon ni Mayor Baste. No, hindi ko lang nakita, mga kababayan po natin. Sige.
Ganun lang. But eh, you're a coward.
You are nothing without your position. Sa totoo lang. Ang nagmamatalinuhan ka lang, yan ang talaga ginagawa mo. May 3-minute response ka, may nakaabang na dyan, nakita ka talaga.
So, maganda rin yan, no? Pero ang hamon ni Mayor Baste, suntukan eh. Hindi boxing eh. Suntukan. Maganda yung walang gloves. Diba? Bakit pa mag-gloves? Suntukan na lang, walang gloves.
Ng media. Kawawa ka naman sa totoo lang. Okay na yan. Yung 3-minute response mo, prove it. Prove it to the Davaoeños. So sabihin, tapos kayo PNP, tapos sabihin nyo, hindi na safe ang Davao. So ano, ako ba ang pulis o kayo? Kung sa index, ang Davao City is third to Chiang Mai in Southeast Asia, why cannot you maintain that? If you cannot maintain that, that means you're not doing your job. That means the PNP is not doing their job. O nangyari yon, who is to blame? Ako o ikaw? Yung back to you mo, hindi ka na nga sumagot oh.
<laughs> O sige, tingnan natin mga kababayan po natin, no? Tingnan natin kung ano magiging response po ni Mayor Baste, no? Kasi nga sabi nga ni Mayor Baste, eh, traidor itong si Torre. Mahirap na, no, yung mga paghahamon niya na ito. Pero kung gusto niya talaga, no, hindi man siya atrasan ni Mayor Baste. And titingnan natin, no, dapat yung setup, hindi yung ura-urada na parang nagpapasikat ka lang sa mainstream media, Torre. So, planuhan nyo, total gusto mo is charity game or charity boxing. So, maganda yan dahil mapupuno yung Araneta Coliseum or kung gusto mo sa Davao gawin para safe. Kasi traidor ka, mahirap ngayon. Pag nabugbog ka ni Mayor Baste, no, aaristuhin mo dahil binugbog ka. <laughs> Kasi alam ko luluhod, no, magmamakaawa itong si Torre kung talagang lalaban po siya kay Mayor Baste. Kita mo naman natin, no, sa postura ng katawan, sa edad at lugi lang para sa akin si Mayor Baste dahil wala na po siyang babasagin. Dahil yun nga po mga kababayan po natin, no, basag na basag na po yung pagmumukha nitong si Diwata Torre. <laughs> Mga kababayan natin. So, alam mo, inakala ko na ano na hindi, na walang hamon si Mayor Baste. So, meron pala, no, at nakita, no, na talagang hinamon po siya ni Mayor Baste ng suntukan. And tingnan natin, no, kung ano pong mangyayari dito, kung babawiin ni Torre. Pero palagay ko, kung kakasa si Mayor Baste at may magpapagitna, yung may mag-organize, no, na talagang magkaroon ng pirmahan, ano man ang mangyari, walang arestuhan, walang kasuhan.
Palagay ko papatulan siya ni Mayor Baste sa kanyang paghahamon na ano nito, na boxing na ito. And maganda to ha. Maganda to kasi kung matatalo, eh, sino matatalo, hindi mag-resign. Ganun na lang, no? O, tingnan natin ito, no? Parang na-excite ako bigla, no, kung ano po yung mga mangyayari dito. Pero pag-aaralan ni Mayor Baste itong hamon ni Diwata Torre kasi ibang klaseng galawan ito. Ano to eh, Judas, traidor. Kaya kailangan mag-ingat din si Mayor Baste sa magiging response niya sa hamon din ni Torre, mga kababayan.